Kaya mga kalakbay, ito yung mahiyain plant dito sa aming barangay. Tama. Nahiya sila. Sample kagaya nito. Oh. Tama. Ang galing, para siyang may buhay. Pag nahawakan mo siya, automatic, ayun oh. Nabuko siya. Ah, na. Wow. Magic plant or mahiyain dito kung tawagin. Pero, ang galing nyo. Oh, tabi-tabi po. One, two, three. Medyo mahiyain niya. Ang galing. Ito nga yung mahiyain plant dito sa aming barangay. Kung saan, eh dito ay damo lang pero sa iba, plantitos. Lalo sa ibang bansa. Pag may gusto, PM nyo lang ako, bigyan ko kayo. Mahiyain plant dito sa aming barangay. Sample ulit, ayan, tamo. Wala tong scam. One, two, three. Ayun o. Galing. <laughs> Magandang hapon. <laughs> Marami ito sa amin. Sa mga gusto, PM, bigyan ko kayo.